Ako si Rex Gatchalian, ako ang D S W D Secretary. Kung merong linggo siguro na lumipas, yung last week ang pwede kong sabihin isa sa pinakamahabang linggo natin. Nagsimula tayo ng biyahe patungo sa North, punta tayo ng Cauayan, Isabela. Doon, unang-una natin ginawa ay kamustahin ang ating mga residents o kliyente sa Bahay Pag-asa na pinatatakbo ng Cauayan Local Government. Doon natin narinig yung kanilang mga predicament, yung kamusta ng buhay nila sa loob ng Bahay Pag-asa. Importante ito kasi alam natin na yung usapin ng pagpapababa ng minimum age of criminal liability talaga maingay na maingay ngayon. At ang posisyon ng D S W D, ma-amplify natin kung naiintindihan natin mabuti yung mga pinagdaraanan nitong mga kabataan na to. Pagtapos nun, sinubukan natin humuli ng hito sa loob ng isang Sustainable Livelihood Program Association na farm ng hito. Ito ang napaka-importante kasi dito natin pinapakita na hindi tayo puro social welfare, kundi may mga development projects ang departamento katulad ng Hito Farm na yun kung saan naiaahon natin ang ating mga kababayan mula sa kahirapan through livelihood program na sustainable.
Nice.
Ang pangako nga natin sa kanila, babalik tayo doon para yung processing naman ang mabigyan natin ng grant. Pagtapos nun, tumawid tayo ng Quirino Province kung saan nasaksihan naman natin yung pag-distribute ng social pension at financial assistance sa ating mga matatandang residente ng Quirino Province. Tapos, kinausap natin yung mga four P's beneficiaries natin sa Quirino, pati na rin yung mga city and municipal links natin o yung mga case managers natin sa Quirino. Ito ay bahagi ng listening tour natin kasi nga aamendahan natin yung batas ng four P's at importante na nauunawaan natin kung ano yung mga ideas ng mga beneficiaries, pati na rin ng mga case managers. Mahirap kasi gumawa ng programa or mag-amend ng isang programa na hindi natin naintindihan yung nangyayari on the ground. The next day, mahaba-haba yung biyahe, pero pagbalik natin ng Maynila, ang highlight naman natin ng uh, Tuesday natin ay yung meeting natin sa mga membro ng ABSNet. Ano ba yung ABSNet? Yung ABSNet, yan yung samahan ng mga foundation, N G Os, mga good doers sa ating komunidad. Yung meeting na yon, kwento naman nila sa akin yung mga pwede pa natin gawin ng mga partnership. Kasi alam natin yung pagsugpo sa kahirapan, kagutuman, di naman yung kaya ng gobyerno by itself. Eh. Kailangan natin ng mga partners katulad ng mga foundation and N G Os. The next day, seven to eight hours naman tayong nasalang sa Batasang Pambansa kasi dinefend natin yung budget natin. Mahaba man yung proseso, bahagi yan ng budget process ng ating bansa. Para makakuha tayo ng tamang at angkop na budget para sa D S W D, kailangan mapaliwanag natin kung bakit ganun yung amount na hinihingi natin. Sa pakiwari ko, naging maganda naman yung diskusyon kasi lumabas yung mga request ng D S W D, yung mga tingin nila pwede, ng mga mambabatas na pwede pa natin i-improve. Doon natin na winakasan yung buong araw natin kasi napakahaba nun, pero I think it was one of the most uh, productive committee hearings ng budget that I've ever attended. Pagtapos natin sa Batasang Pambansa, the next day naman, nung Thursday, back on the road tayo. Tumungo tayo ng Pampanga para gampanan yung ating pangako na tutulungan ang ating mga fisher folks. Matatandaan nyo, ang utos ng ating Pangulo, siguraduhin na yung mga naapektuhan nitong mga tag-ulan na sunod-sunod and bibigyan natin ng livelihood assistance. Hinarap natin ang ating mga mangingisda kasama ni Governor Lilia Pineda para mabigyan sila ng tulong pinansyal. Sinamahan din ako ni Governor Lilia doon sa two months ago na nilaunch natin na Cash for Work Community Farms para sa ating mga kababayang Aeta. Doon umani na na yung mga kababayan nating Aeta at ang importante doon sa program na yon, part to ng Project Lawat Binhi, kung saan food security naman ang ating tinutugunan. So nag-cash for work sila, nagtanim sila, pero at the same time, nabayaran sila para doon sa trabaho na yon, whether cash or food, pero Meron din silang aanihin na pwede nilang kainin o ibenta. Pagkatapos, as part of our listening tour, kinausap pa rin natin yung mga four Ps at mga four Ps beneficiaries natin, pati na rin yung ating mga case managers. At ang highlight naman ng araw na yon, eh, tumungo tayo sa Capas Tarlac at binisita natin ulit yung pag-abot community natin doon. Tandaan nyo, ilang beses na natin sila binalikan kasi ito yung mga mamamayan nating Aeta na tuwing Pasko na e-exploit, pinipilit silang pumunta, lumuwas sa Maynila para mamalimos sa mga kalsada. Pero sinabi natin sa kanila na huwag na kayo pumunta ng Maynila, tutulungan na lang namin kayo maghanap buhay sa inyong mga lugar. So nag-turn over tayo ng karagdagang mga kalabaw, water na mga pangdilig, mga handheld tractors, at lahat pa ng mga farming inputs para masigurado na maging produktibo sila sa kanilang mga lugar. At the end of the week naman, sinimulan na natin yung preparation para sa birthday celebration ng ating Pangulo. Last Saturday, pumunta tayo sa Walang Gutom Kitchen kasi nagpadala ang ating presidente ng masasarap na mga pagkain para sa ating mga Walang Gutom Kitchen beneficiaries. Yun ay lechon at birthday cake para sa mga araw-araw, mga gugutom na mga pamilya na kumakain sa ating Walang Gutom Kitchen. Tatandaan natin, ang pangako ng ating Pangulo, wala na sanang pamilyang Pilipinong nagugutom at inulit niya yan sa birthday wish. At tayo dito sa D S W D, bukod sa food stamp program natin, patuloy natin papatakbuhin yung soup kitchen natin, yung Walang Gutom Kitchen, para sa ating mga mamamayan na nakakaranas ng kagutuman. Then, tinagpo natin ang ating Pangulo at ang kanya first family sa Valenzuela Gateway Complex, kung saan nilunsad naman natin ang kauna-unahan na set ng mga love bus dito sa Metro Manila. At ang kaiba dito sa love bus na to, ito ay P W D friendly. Katulad ng pinangako namin ilang buwan na nakalipas, palalawigin natin yung public transpo na akma sa pangangailangan ng ating mga people with disability. Itong mga love bus na to, hindi lang komportable kasi malamig siya. Kung hindi, may mga rampa para sa wheelchair, may mga lalagyan para sa wheelchair, at may mga C C T V camera. So, bukod sa konbinyente, safe, at P W D friendly. At ang highlight nito, papatakbuhin siya ng mga P W D groups natin kung saan kalahati ng kikitain nitong mga love bus na to mapupunta towards the livelihood naman ng ating mga P W Ds. Mahaba yung naging linggo, pero mahaba man, produktibo, fulfilling, kasi kami dito sa D S W D lagi namin sinasabi na walang araw na lilipas na hindi namin dinadala yung public service ng ating pamahalaan, pati na rin yung development programs ng ating pamahalaan sa mga tahanan ng ating mga mamamayan. This coming next weeks, marami pa tayong gagawin, marami pa tayong programang ilulunsad. At para sa karagdagang impormasyon, ang panawagan namin, sa tamang impormasyon, makakatanggap kayo ng tamang tulong. So please, like and i-follow nyo ang official Facebook account ng D S W D.